Nung nasa D O J pa kayo, eto lang, ano nangyari po kay ano, kay Orly Guteza? Parang nawala.
Um, ako na, ano kasi nung nag-affidavit siya nga, binasa niya yung affidavit niya. Tapos nung tinanong siya about witness protection na hindi niya raw kailangan. Sabi ko, ba't ganun? Sa affidavit mo, gusto mo na witness protection. Nung tinanong ka, ayaw mo. Eh baka hindi niya naintindihan yung binasa niya. Baka hindi siya sumulat nun. Baka hindi niya talaga alam ang nilalaman nun. Di ba? In retrospect yun. Pero ako talaga, I wanted to to see, uh, to vet the witness. Kasi if you want witness protection, we will vet you. Pero I had a feeling hindi na siya pupunta kasi nga sinabi niya na na hindi niya kailangan ng protection. Pero still the same, when the D O J secretary asks you to come over because we have to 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 validate information, sana naman may konting paggalang na sasabihin niya, hindi na po ako pupunta. Diba?
Eh pag ano, ano mangyari dun sa kanyang mga sinabi sa Senado?
Eh, basta, basta mag-appear siya ulit, di paninindigan niya siguro. Kailangan panindigan niya.
I mean, in terms of prosecuting the people that he pointed to. Diba? Pinangalanan niya si Speaker Romualdez tsaka si Zaldy.
Eh, basta panindigan niya, oo, panindigan niya. Pero sasagutin niya rin yung mga tanong. Kasi nga, everything's evidence eh. Everything's about evidence and credibility, Christian.
Pero nung na, unang niya nadinig yung testimony niya, may mga nakita ba kayong, ah, red flags or mga inconsistencies
Um, yung bahay ni Speaker Romualdez, alam ko sarado yun eh. Kasi, ano yun eh, uh, matagal na sarado yun eh. Alam ko, January twenty twenty-four, wala na yun. Hindi na ginagamit ni Speaker Romualdez yun. Kaya, doon pa lang, parang napaisip ako, baka, ma, baka ginawa niya receiving office o ganito o ganyan, di ba? Pero hindi eh. Uh, ayun ang report din sa akin, vinalidate ko.
na talagang hindi ginagamit yung bahay under renovation?
Hindi, kasi, hindi, kasi pinapa-repair niya yung bahay.
Hmm.
Pinapa-repair niya yung bahay, pinapa-remodel niya. Lumang bahay na yan, pero napakalaking lote niyan. Isang hektarya yan.